Ang school bus ay tumatalon sa araw na safari na kalsada. Ang mga bata at maliliit na hayop ay tumatawa at kumakanta ng isang kanta. Ngunit bigla ang lumubog ang mga gulong sa malalim na buhangin. Ang bus ay na-stuck. Oh hindi! Hindi ito makagalaw. Simba, Simba, matapang at maliwanag, handang tumulong ng buong lakas. Sa isang ugong ng tapang, isang pusong mabait, ililigtas niya ang araw ng may kagalakan sa isip. Tinawag ng guro ang tulong, malungkot ang mga maliliit na tupa. Ang mga ibon ay lumilipad sa mga bilog, malungkot ang kuneho. Ngunit narinig ni Simba ang tawag at tumakbo sa buhangin. Huwag mag-alala, mga maliliit na kaibigan, nandito ako para tumulong. Simba, Simba, matapang at maliwanag, handang tumulong ng buong lakas. Sa isang ugong ng tapang, isang pusong mabait, ililigtas niya ang araw ng may kagalakan sa isip. Tanong ni Simba sa mga elepante,
Tulong tayo! Isa, dalawa, tatlo!
Ang mga zebra ay gumawa ng daan, ang mga unggoy ay sumisigaw ng tuwa, ang mga giraffe maingat na humihila gamit ang mga lubid mula sa mga ubas ng gubat. Ang pagtutulungan ay nagpapalakas sa atin at magiging maayos ang lahat. Nagsimulang umikot ang mga gulong, umusad ang bus na may hiyaw ng kasiyahan. Ang mga bata ay masayang pumalakpak, ang mga hayop ay nagsayaw malapit.
Salamat!
Sabi ng guro, iniligtas mo ang araw ng aming paaralan. Ngumiti si Simba ng may pagmamataas, tapos na ang kanyang misyon ng pagliligtas. Simba, Simba, matapang at maliwanag, tumutulong sa mga kaibigan ng malinis na kagalakan, tapang, kabutihan, at mga tapat na kaibigan. Wala nang hindi kayang gawin ni Simba. Kapag may nangangailangan ng tulong, palaging nandyan siya. Ginagawa ni Simba ang safari na ligtas araw-araw.